Maagang nagsimula ang Pride Month para sa Filipino Sapphics ngayong taon at hindi kami nagrereklamo. Ang paparating na pelikulang Cinemalaya na i-Open Endings ay kakatanggal lang ng cast nito at ito ay humahanga na sa queer community pagkatapos panunukso sa isang pagbubunyag noong Hunyo labindalawa. Hindi na makapaghintay ang mga creator ng Open Endings. Noong linggo, opisyal nilang ipinakilala sa amin ang kanilang powerhouse cast at puno ito ng star power. Si Janella Salvador ang gumanap bilang Charlie, si Jasmine Curtis-Smith ang gumaganap bilang Hannah. Si Klea Pineda ay sumali sa cast bilang Kit, at si Leanne Mamonong ng Lini at Naara ay gumagawa ng kanyang acting debut bilang Mihan. Kaya ano ang tungkol sa Open Endings? Hindi ito ang iyong tipikal na kwento ng pag-ibig. Sinusundan ng pelikula ang apat na kakaibang babae, mga dating naging matalik na kaibigan, na nakatali sa isang ride or die na pagkakaibigan hanggang sa gumawa ang isa sa kanila ng desisyon na magpapabago ng buhay. Ang mga sikreto ay dumaloy. Ang mga emosyon ay muling lumitaw at ang mga bono ay nasubok. Ito ay magulo. Ito ay totoo. It's queer joy and queer pain in one powerful Cinemalaya entry. Para kay Janella Salvador, higit pa sa karakter si Charlie. Isa itong dream role na natupad. She's been manifesting a sapphic project since her chemistry with Darna co-star Jane De Leon set the internet on fire last year. Samantala, hindi estranghero si Jasmine Curtis-Smith sa mga sapphic stories. Ang kanyang award-winning na pagganap sa Baka Bukas noong dalawang libo at labing-anim na ay naging paborito niyang pelikula, at pag-usapan natin si Klea Pineda, isang mapagmataas na tomboy na lumabas noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang pelikulang ito ay minarkahan ang kanyang unang pangunahing papel mula noon na ginagawa itong mas espesyal, si Leanne Mamonong naman. Kilala natin ang boses niya, ngayon makikita na natin ang kanyang acting chops. Open Endings is written by Keavy Vicente, the mind behind Pearl Next Door, and directed by Nigel Santos, known for Yours Truly, Shirley and Dalaginding na si Isang. Sa isang cast na ganito matapang at isang malikhaing koponan na ganito kahilig, Open Endings ay humuhubog upang maging isa sa mga pinakapinag-uusapang pelikula ng Cinemalaya dalawang libo at dalawampu't lima. Makakaligtas ba ang mga dating naging B E na ito sa kaguluhan ng mga lumang apoy at bagong katotohanan? Hindi kami makapaghintay na malaman. Ngayong Pride Month, ipinagdiriwang namin ang mga kwentong nagpapakita sa amin, humahamon sa amin, at nagpapakilos sa amin. Open Endings hit Cinemalaya soon, kaya markahan ang iyong mga kalendaryo. Queer fam, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para sa higit pang mga update sa pinakabagong pelikula sa Filipino at mga kwento ng pag-ibig panandang pandagdag.